Hi guys! Pumunta kami doon sa ano, meron akong ibabalita sa inyo. Ito ang mga mother butler na silang nagpe-prepare ng mga isusuot ng mga pare tuwing piyesta. At dito ko napag-alaman na nagpa-cater ang kapatid ko sa kumbinto doon sa Rosario, Northern Samar. Ayan. Inikot ko kayo kasi first time ko to sa kanya bumisita, diretso na fiesta. Kasi ina-assist ko siya na kung ano ang dapat kong maitulong sa kanya kasi maraming pare na bisita siya. Ayan. Una nating putahe, pambispira yan na kanyang special na request yun. Pata! O, yung una kay na ay shells yan. Sa Bisaya ay sahang. Ito ay pata na parang kalyos daw. Ayun, o. Kalabaw. Yung pinalambot. Ayan, ginataang native na manok. Parang sa Tagalog, dinuguan. Ayan, may mga ano na, crab. O, mga putahe nila. Ayan na. <laughs> Simple lang putahe nila kasi meron kasi cater ang ano na mga special na request ito ng ano, may mga pare na nagre-request na ganito. O, ayan ang pata. Diba guys? O, kaya ayan na kahit anong diet ko, ako'y nalaki pa rin. But maniwala kayo sa akin. O, kinabukasan, yan, mayroon nagdala sa kanya. Ang tawag doon, scallop, di ba guys? Pinasingawan lang ng kaunting mainit kasi luto na daw. Ayan, nag-aano na sila ng ginataang manok, native na manok. Ayan guys, ulitin ko uli. Yan, may panibagong crab na pinadala sa kumbinto. Mayroong prawn. O, di ba guys? O, sino ba ang hindi tataba niyan? Ano niyan? Ano yan? O, lechon daw na tinadtad yung nung last. O, kanina, o, nag-i-start na ang mass. At dito ko napag-anuhan, tanto na napakaganda pala ng ano ng church ng ano ko, yung kapatid kong pare, doon siya kura paroko. Ayan guys.
Hindi ko mabilang ang pare na umattend kasi Monday. Ang pista kasi sa amin dito, Saturday, Sunday, kaya kaunti lang ang pare, mga 23 lang. Ito daw, nabilang daw ng mga, ano ko, mga <laughs> friends. Mga 43 yata or 47 priest. Kasama na ang dalawang bishop, isang monsignor. Ganun lang po. <laughs> Lang ha? Pero sa dami niyan. Ayan. Pero guys, dito sa amin, talagang tambak ang tao na nag-a-attend ng mass. Pero doon sa kanila, hindi gaano. Ang ganda ng panahon. Mainit. Kasi nung gabi ay umaambon. Sabi ko sana naman ay maging maayos. Ayun guys. Oh, nangungumunyo na sa pinakamadaling salita. Ayan. Proud naman dito ang ako na kahit papano, oy, ito pala yung kapatid ko. Kasi ngayon ko lang ito nararanasan sa tagal ko sa ibang bansa na ito pala. Kaya nag-struggle ako when it comes to entertain. Kasi hindi ko alam, eh, alam mo naman doon sa abroad, basta tsaa lang at saka ano, kung ano-ano lang, ganun lang kasimple. Kaya sabi pa, mayayaman ang mga Chinese kasi hindi masyadong ano pagdating sa mga ganitong occasion. May, alam mo naman pag mga probinsya, pag sinabing fiesta, fiestang fiesta talaga. <laughs> Guys, nandoon pa kami sa loob ng church. Kaya, ayan. O, yan ang patrona nila guys. Mahal na Birhen, ano, Mahal na Senyora del Rosario. Yan, oh, yan siya guys. Ganun kaganda ang altar nila guys. Alaginto guys. Oh, di ba? Pray for us, Mama Mary. Ganun lang yun lagi kong inaano sa aking isipan kasi syempre nandun ako sa loob ng church, hindi ka pwede mag-ingay. Hindi ko kasi naano lahat kasi wala akong camera na maganda. Kumbaga through cellphone lang yan. Oh, ang mayor sa kanila, sa kanilang lugar. Napakasimple lang pero nun ka mga bigatin yan. Di ba guys? Ayan sila nakatalikod dahil kumakanta kay Mama Mary. Patapos na kasi ang mass. Ayan ang kapatid ko. Siya dyan ang kura paroko. Nagpapasalamat sa lahat-lahat na tumulong sa kanya. Ayan. Dito guys, dito ko makikilala ang ano, hermana kasi pinaupo muna kami. Ayan palang hermana, nagbibigayan ng mga plaki, ayan silang mag-asawa. No? Tapos, mayroon dumarating at lilipat naman dito sa kabila. Ayun. Eh, Tumakbo. <laughs> Kasi wala siya daw eyeglasses bago pala mag-turn over ng ano, kung sino ang mag-hermana for the next year. Ayun, mayroon palang babasahin na prayers. Ang susunod na hermana, ito dito na side, ang Vice Mayor sa Rosario. Bayan ng doon kura paroko ang aking kapatid. Ayun na siya, di ba? Tinanggap na niya. Oh. Na next year, siya na naman ang hermana. So, pinakamadaling salita, guys. Pagkatapos niya mag-prayer, picture, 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 picture. Ganon din, oh. Picture, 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 picture. Oh, sandali daw daw. Oh, may pahalik-halik pa yan sila kasi, oh, kinantsawan niyan kasi dyan sila na, oh, kiss muna. Yun, ang ganda kasi, napakasimple lang, oh. Ngayon, sandali lang po at ako'y magpapasalamat. Ito ang ermano na ng ano, ngayon yung ano ngayon present, ayan siya, nagpapasalamat. So, patapos na ang misa, ayan, mayroon pa silang ginagawa ng, ayan sila sa dami nilang pare, di ba? Thank you guys for watching and God bless. Bye!